Jellie Aw, inaming nakalaya na sa sitwasyong hindi niya deserve.
Para sa aking balitang showbiz, mukhang wala na talagang pag-asa makipagbalikan pa si Jellie Aw sa ex-boyfriend ni Karla Estrada na si Jam Ignacio. Ito'y matapos na mag-post si Jellie sa kanyang Instagram story ng mga salitang "regalo ko at nakalaya ako." Sa kanyang Instagram story, mababasa ng buo ang nilagay nito na "regalo ko na sa sarili ko yung nakalaya ako sa sitwasyong hindi ko deserve." Sa isa pang post nito, mababasa naman ang mga salitang "You've got a master's in lying but I've got a PhD in detecting bullshit." Dahil sa naturang mga post ni Jellie, kung kaya't naniniwala ang mga nakabasa nito na tuluyan na nitong tinapos ang kaliit-liitang pag-asa na makikipagbalikan pa ito kay Jam. Kung matatandaan, November noong nakaraang taon na mag-propose ng kasal si Jam kay Jellie, ngunit nitong February lamang, ipinost naman ni Jellie ang ginawang pambubugbog sa kanya ni Jam. Bagamat nagmakaawa si Jam na patawarin siya ni Jellie, ngunit naging matigas na ang puso nito sa pagpapatawad at sinabing itutuloy niya ang pagsasampa ng kaso laban kay Jam. Ayon kay Jellie, hindi dahil mahal niya ang isang tao ay palalampasin na lamang niya ang maling ginawa nito.